Maraming salamat po sa pagtangkilik ng ating video. Hinihikayat ko po kayong mag-like and subscribe para ma-update kayo sa susunod na nakabanata. Tara at umpisahan na natin. Hindi makaupo ng diretsyo si Grandma Lindon habang emosyonal na nagtatanong kay Paul. Maaari ko bang tanungin kung sino ang M R Darby na ito, M R James? Iniling ni Paul ang kanyang ulo at pinutol ang pagsasalita ng matanda. Mas maigi kung iisipin mo muna ang problemang kinaharap niyo ngayon, Grandma. Mahalaga ang oras ko. Kaya bibigyan lang kita ng limang minuto. Tumigil na sa pagsasalita si Grandma Lindon. Desperado na sa mga sandaling ito ang pamilya Lindon. Siguradong maglalaho sila sa sandaling hindi nila mabayaran ang kanilang mga utang. Kahit na hindi pabor sa kanila ang kondisyong ibinigay ni Paul, at least ay mabibigyan silang mga Lindon ng oras para ibangon ang kanilang mga sarili. Pero walang kasiguraduhan ang magiging kinabukasan ng mga negosyo ng kanilang pamilya sa sandaling makipagpartner sila sa Dragon Tech. Matapos ang ilang pagdadalawang isip, nagbuntong hininga si Grandma Lindon at tumango kay Paul. Sige, papayag na kami sa gusto mo. Hindi tayo po pwedeng pumayag sa gusto niyang mangyari, Grandma. Oo nga, sa sandaling payagan natin ito, siguradong wala na tayong magagawa sa anumang desisyong papasukin ng Neptunus Corporation sa hinaharap. Grandma. Dito na biglang nag-usap-usap ang mga miyembro ng pamilya Lindon, ang bawat isa sa mga ito ay nakaramdam ng matinding pagkabagabag sa kanilang mga sarili. Kahit na masusuportahan ng partnership nila sa Dragon Tech ang pagunlad ng mga negosyong hawak ng pamilya Lindon, kung wala sa kalahati ang kanilang mga share, ang buo nilang pamilya ay magiging empleyado lamang ni Paul. Tama na yan, manahimik na kayong lahat. Tumayo si Grandma Lindon nang may nanalamig na itsura sa kanyang mukha habang galit na sinisigawan ang kanilang mga kapamilya, ito na ang desisyon ko. Huwag niyo na itong pag-uusapan pa kahit na kailan. Nang makita nilang galit si Grandma Lindon, agad na nagsitahimik ang lahat, wala nang sinuman ang nagtangkang sumalungat sa matanda. Ngumiti naman si Paul na nagtransfer ng pera sa pamilya. Matapos ang kalahating oras, sa labas ng bilang pag-aari ng mga Lindon, tumawag si Paul kay Daryl habang nakasakay sa isang mamahaling sasakyan. Tapos na po, M R Darby. Buong galang na sinabi ni Paul. Magaling. Wala na akong ipapagawa pa bukod dito, Lil P, balikan mo na ang mga dapat mong gawin. Sige po. Nasa loob ng kanyang opisina sa Platinum Corporation si Daryl. Kasalukuyan niyang binabasa ang The Geomancy of Yin and Yang na libro sa kanyang kamay. Natutuwa siyang ngumiti nang marinig niya ang update na nagmula kay Paul.
Matapos niyang ibaba ang tawag, nagpatuloy si Daryl sa pagbabasa ng libro. Napuno ng mga interesanteng bagay ang librong The Geomancy of Yin and Yang, kaya agad nitong nakuha ang interes ni Daryl. Walang masabi si Daryl tungkol sa Infinite Elixir Technique. Napansin din maging ni Megan na walang kwenta ang Godly Pill na kanyang ginawa. Kaya malinaw na isa lang kasinungalingan ang librong ito. Nang biglang magring ang kanyang cellphone. Mula kay Megan ang tawag na ito. Ano ang pangalan ng elixir pill na ibinigay mo sa akin, Daryl? Nagawa ko ng makatawid at maging isang Master General. Nasasabik na sinabi ni Megan. Nagawa niyang makalampas sa Master Level. Nasurpresa si Daryl nang marinig niya ito. Mukhang gumana nga talaga ang Infinite Elixir Technique na kanyang inaral. Dito na nabuhayan ng loob si Daryl, pero ginawa pa rin niya ang lahat para maging kalmado habang sinasabi kay Megan na, ibinigay lang iyon sa akin ng aking kaibigan, kaya hindi ko alam ang tawag sa pill na iyon. Talaga? Nadismaya si Megan nang marinig ang naging sagot ni Daryl. Pero sinabi naman nito na, maaari mo ba siyang tanungin sa sandaling magkita kayong muli? At pwede mo ba akong ikuha ng ilang piraso nito kung mayroon pa siyang stock nito? Nagmaakaawa sa kanya si Megan habang sinasabi ang mga ito. Iniisip niya bang chocolate lang ang mga ito? Na magagawa niyang makuha kung kailan niya gustuhin. Ngumiti si Daryl, pero nangako siya kay Megan. Dahil naging epektibo ang Godly Pill, susulitin niya ang kanyang libreng oras sa paggawa ng ilan pang piraso nito. Madali lang din namang makikita ang materyales sa paggawa ng mga pills na ito. Kaya magagawa niyang bumuo ng kahit ilang godly pills na gustuhin niya. Tumawa si Daryl habang iniisip ang tungkol sa mga bagay na ito. Kinahapunan, bumili si Daryl ng isang palayok na gawa sa clay at ng mga sangkap sa paggawa ng godly pill at mabilis na bumalik sa kumpanya. Nang maglakad siya papasok sa kanyang opisina, nakita niya si Pearl na magre-report na sana sa kanyang trabaho. Natigilan si Pearl nang makita niya ang pawis na pawis na si Daryl habang hawak-hawak ang ilang mga bag sa kanyang kamay. Ano po ang ginagawa niyo, Mister President? Nagtanong na siya dahil sa pagkasurpresa niya kay Daryl nang makita niya itong may hawak na palayok sa kanyang mga kamay. Kasual namang sinabi ni Daryl na, wala lang ito, hindi lang naging maganda ang pakiramdam ko nitong nakaraang dalawang araw kaya bumili ako ng ilang mga gamot na aking pakukuluan at titimplahin sa loob. Dito na sinabi ni Pearl na, kaya po pala, tutulong na lang po akong magluto sa inyo kung ganoon. Iniling naman ni Daryl ang kanyang ulo at sinabing, hindi na kailangan, okay lang ako. Huwag mo nang apala akong istorbohin kung hindi importante ang bagay na sasabihin mo sa akin. Walang problema, Mister President.
Sabi ni Pearl. Nagiwan siya ng mga report sa lamesa ni Daryl, tumalikod at naglakad palabas ng opisina. Hindi maiwasang mapabulong ni Pearl sa kanyang sarili habang naglalakad palabas ng opisina. Ano ang problema niya? Bakit niya kailangan ng cactus sa paggawa ng gamot? Matapos umalis ni Pearl, sinimulan na ni Daryl ang paggawa sa Golly Pill. Mas marami ang mga materyales na kinakailangan niyang ihanda ngayon kaysa noong una niya itong gawin. Matapos ang kalahating oras, tagumpay na nakagawa si Daryl ng dalawang mga godly pills. Dito na nagring ang kanyang cellphone. Mula ito kay Drake na kinikilalang ama ng pamilya Darby. Hindi na tinawagan ni Drake si Daryl mula noong huli silang mag-usap para humingi ng tulong pinansyal kay Daryl na magsasalba sa nakaambang pagkalugi ng kanilang pamilya. Umupo si Daryl sa upuan ng direktor, dahan-dahang nagsindi ng sigarilyo at sinagot ang tawag. Ano ang problema, Uncle? Siguradong hindi siya papansinin ng kanyang uncle kung wala naman itong problema. Naiisip lang siya nito kung may kailangan ito kay Daryl. Ganito ang naging trato ng bugong pamilya Darby kay Daryl pero wala na siyang pakialam pa sa mga ito. May napakaganda akong balita sa iyo, Daryl. Tumatawang sinabi ni Drake. Napakagandang balita. Sigurado akong hindi ito maganda kung nagawa mo akong hanapin, isip ni Daryl sa kanyang sarili. Ngumiti si Drake at sinabing, ikakasal na ang kapatid mong si Jackson bukas. Sinabi ko ito sa'yo para makapunta ka sa kasal niya bukas. Ano? Nasurpresa at natuwa si Daryl nang marinig niya iyon at halos mapatalon sa kanyang kinaupuan. Walang problema, pupunta ako riyan bukas ng umaga. Agad na sumagot si Daryl at pagkatapos ay kanya nang ibinaba ang tawag. Hindi niya ma-express kung gaano siya kasaya nang marinig niya iyon. Oo, isa nga iyong magandang balita. Hindi lang ito isang magandang balita, kundi isa ring nakakatuwang pangyayari sa kanyang buhay. Si Jackson ang nakababata niyang kapatid na mas bata kay Daryl ng dalawang taon. Pero hindi pa rin ito naging kadugo si Daryl. Lumaki ito sa pamamahay ng mga Darby at isa rin sa mga inaanak ni Drake. Si Jackson ang pinakamalapit kay Daryl sa buong pamilya Darby. Nang itakwil ng pamilya si Daryl, agad na umuwi si Jackson na kasalukuyan noong nag-aaral sa kolehiyo para suportahan ang kanyang kuya. Pero isa lang ampon si Jackson, kaya wala siyang kahit na anong karapatan na magsalita sa pamilya Darby. Ito rin ang naging dahilan kung bakit walang nakinig sa kanya. Hindi ito nabura sa isipan ni Daryl. Kinakailangan niyang maghanda ng isang engrandeng regalo at umattend sa kasal nito anuman ang mangyari. Kinabukasan, nagmaneho si Daryl pauwi sa tirahan ng mga Darby. Espesyal ding umorder si Daryl ng isang suite para sa kasalan, habang hinahanda naman ni Pearl ang ireregalo ni Daryl sa kanyang kapatid.
Preskong-presko ang itsura ni Daryl sa mga sandaling ito, pero ang saying nararamdaman niya ngayon sa kanyang puso ay mas matindi pa kaysa kanyang naramdaman noong ikasal siya kay Lily. Sa isang villa na nakatayo sa Donghai Seaside, makikita ang ilang mga magagarang sasakyan na nakaparada sa labas ng mansyon. Makikita ring dinedekorahan ng makukulay na ilaw ang loob ng mansyon na nakapagpasigla sa malafiesta nitong itsura. Hindi maikukumpara ang ganda sa pagkakaplano ng kasal ni Jackson na dinaluhan ng mga maimpluwensya at kilalang mga tao sa buong Donghai City. Nakasuot ng suit ang lahat at nagdala rin ng mga regalo na naglalaman ng isang kulay asul na porselanang vase na mayroon ding nakaukit na isang dragon, mga mangkok mula sa Ming Dynasty na inukitan ng ginto, sikat na mga piraso ng kaligrapiya at painting, habang nagdala naman ang ilan ng nagkakapalang mga pera bilang regalo. Nakasuot naman ng isang suit na eksklusibong para sa groom si Jackson, habang sinasalubong ang mga bisita sa entrance ng villa, kasama ng kanyang asawa na si Rebecca Song. Kuya! Nang makita niyang bumaba si Daryl ng sasakyan, ngumiti si Jackson at agad na tumakbo para yakapin si Daryl. Siya nga pala ang ikalawa sa pinakamatanda kong kuya na si Kuya Daryl, siya ang ikinukwento ko palagi S I noon. Dalian mo. Tawagin mo na rin siyang kuya. Ikinagagalak kong makilala ka, kuya. Ngiti ng magalang na nagsasalitang si Rebecca. Tumango naman dito si Daryl. Tiningnan niya sina Jackson at Rebecca. Matagal na rin ang panahong nakalipas mula noon huli niyang makita si Jackson. Napansin niyang mas lalo pang gumuwapo ngayon ang nakababata niyang kapatid. Kahit ito pa lang ang unang beses niyang makita ang kanyang hipag na si Rebecca, masasabi niya na isa itong mahinhin at mapagalagang tao. Lumaki ka na, Jackson. Tinapik ni Daryl ang balikat ni Jackson habang bahagyang namumula ang kanyang mga mata. Nakita niyang lumaki ang batang ito at ngayon ay oras na para ikasal ito. Napakabilis talagang lumipas ng oras. Isa itong regalo mula sa akin. Tawa ni Daryl habang ibinibigay ang kanyang regalo kay Jackson. Marami na ang mga tao sa hall. Nakasuot din ng suit si Drake habang nakikipag-usap sa mga bisita, makikita rin ang napakataas nitong ngiti sa kanyang mukha. Tumayo naman sa tabi nito ang kuya niyang si Florian, kasama ng nakatatanda niyang hipag na si Yumi Griff. Parehong nakasuot ng maayos na damit ang dalawang ito. Nang makita ni Drake si Daryl, naglakad ito palapit at nakangiti siyang binati ng narito ka na pala, Daryl. Tumango naman dito si Daryl pero noong magsisimula na sana siyang magsalita, agad na narinig ang pagsasalita ng isang tao mula sa tabi ni Drake. Wow, hindi ba't ito ang nakikitirang manugang ng mga Lindon?
Ito ang kanyang hipag na si Yumi. Nakasuot ito ng itim na leggings na nagpakita sa magandang hubog ng kanyang katawan. Gustong matawa rito ni Daryl. Ngumiti ang mga tao sa kanilang paligid habang pasimpleng tinitingnan si Daryl nang marinig nila ang mga salitang nakikitirang manugang. Napakunot dito ang mga kilay ni Daryl. Kahit na isang napakagandang babae ni Yumi, wala pa rin itong awa. Noong nakatira pa lang siya sa pamilya ng Darby, walang tigil itong naghanap ng mga rason para punahin ang lahat ng kanyang ginagawa. Walang tigil nitong sinasabi na wala siyang binatbat sa kuya niyang si Floran. Kaya hindi siya karapat-dapat na humawak sa kumpanya ng pamilya Darby. Itinakwil din siya ng pamilya Darby dahil sa pagpapalaki ni Yumi sa ginawang investment ni Daryl. Pero ngumiti lang dito si Daryl kahit na nagawa na siyang husgahan ng mga tao sa kanyang paligid. Hindi niya pinansin ang nagsalitang si Yumi. Sumimangot si Yumi nang mapansin niya ang naging reaksyon ni Daryl sa kanya. Para kang isang asong kalye nang itakwil ka ng pamilya. Nagawa mo pa ngang tumakbo sa mga Lindon para maging isang nakikitirang manugang ng mga ito. Pero nagawa mo ngayong bumalik kasama ng parang aso mong ugali habang iniisip na isa kang importanteng tao sa lugar na ito. Walang tigil at mapanakit ang mga salitang binitawan nito. Sumimangot si Drake habang naglalakad papunta kay Yumi at bumulong dito ng, "Tumigil ka na. Nasa kasalan ka ngayon." Hindi na napigilan pa ni Jackson ang kanyang sarili kaya umabante na ito at sinabing, "Ate, paano mo nasasabi ito kay Kuya Daryl?" Itinakwil si Kuya ng pamilya dahil sa pagbili niya ng shares sa isang petroleum company. Mukhang tama ang ginawang ito ni Kuya Daryl dahil ilang beses nang lumaki ang oil shares na binili niya rito ngayon. Ngumuso naman si Yumi at bumungisngis dito dahil lang ito sa swerteng dumapo sa kanya. Natawa rin dito ang mga tao sa kanilang paligid.
Kung nagustuhan mo ang mga ganitong video, huwag mong kalimutan mag-like and subscribe. Panoorin mo na rin ang mga naunang kabanata para lalong maubos ang oras mo.